So sa mga kuys, may age limit po ba mag-apply dito sa Japan? Yes na yes mga kuys, may age limit talaga. 20 to 30 years old sa babae or 31 hanggang 31. Siguro sa agency namin ha, Golden Gateway, tumatanggap pa sila ng 31 years old sa babae. Pero siguro dati. Pero ewan ko ngayon ano na bang standard nila sa age, no? Ano ba yung qualification nila about sa age? Basta mga kuys, 20 to 30 years old sa babae, tanggap pa ng agency namin sa Golden Gateway. So sa ibang agency siguro ganun din, 20 to 30 years old. So sa lalaki naman, 20 to 33 years old. Siguro 34, na-mention ko na dati yun sa video ko, yung 34. May kasamahan kasi ako nag-apply dati, 34 years old siguro yun. Or 33, mga ganyan. Pero nasa carpentry category siya mga kuys. Require talaga yan mga kuys kung beginner ka mag-apply sa Japan. Require talaga yan sa agency at sa employer. Di naman pwede na may edad ka na papuntahin dito. Baka may sakit na. So kailangan talaga nila na medyo mababa yung age, nasa 33 pababa. At sa lalaki yun na 20 to 33 years old sa lalaki yun mga kuys ha. So sana nasagot ko yung katanungan nyo at apply na kayo habang maaga pa. At di kayo abutan ng 35, 36 kasi di yan tatanggapin ng employer. So bagsak na kayo sa age lang, no? So mga kuys, thank you sa comment and God bless. At thank you pala sa nag-follow sa page ko mga kuys. Yan, at may 2.5 follower na tayo. Hindi pa nakakaalam dyan, no? May TikTok account ako. Yan. Sana naman i-follow nyo para matuwa naman ako. And see you on next video mga kuys, and God bless. Bye bye.